Linis na rin.
Masyado niya ni Head.
Dito sa bodega, sasampay. Pero masaya tayo.
Si Mama.
Ay, good morning. Ano, maglalakad muna ako, guys. Anong oras na ng alas 8. Ano, maglakad-lakad ako sa bayan. Kaya dyan muna kayo. Tingnan nyo tong batang to, oh. Ayan, oh, nangungulit. Ayan siya, oh. Andito siya. Makalat kasi ang kusina namin, pero okay lang kasi malinis naman yung mga gamit. Ganito lang kasi makalat-kalat pa, hindi pa ayos. Kaya dito lagi itong batang to, oh. Ayan, oh. Ayan siya. Dito yan siya nangungulit sa amin sa labas. Oh, go inside, go inside, go inside, go. Ayan. Very good talaga tong batang to, eh. Ayan. Tingnan nyo naman ang aking gulay. Ganito yung masarap na pagkain, hindi yung mga karne-karne ito. Ano lang, nakukuha lang yan sa bakuran. Kaya masarap yung mga ganitong pagkain. Lutong Ilocano, pero masarap. Simpleng buhay. Nagluto tayo ng pakbet ng Ilocano. Ayan, may kasama pang malunggay.
Kainin mo yan, ha.
Ayan.
Huwag itapon, ha. George, sayang yan.
Ayan. Ganyan. Kain na tayo. Ano, 10 to 11 pa lang, kaya lang, sobrang gutom ko na. <laughs> Kain tayo. Ayan, ang ulam ko, oh. Ayan. Ito yung niluto ko. Ayan. Ito. Tatlo lang naman kami kasi dito. Tapos, yung bata, hindi naman kumakain ng ganito dahil may bagoong. May ulam pang ano. Ayan. Tapos, mayroon pang ulam kagabi, yung itlog na may adobo. Itlog na lang yung natira, ayan. Pero akin yung itlog. Ano, kasi pampalakas ng puso daw yun. <laughs> Kaya kain tayo. Ang sarap. Ang sarap. Good morning.
Nagbo-bloom-bloom talaga yung aking mga halaman. Ayan sila, oh. Ayan, ayan, ang gaganda na nila. Ayan. Tapos ito, ayan, ano, ito yung ano, excited ako mamulaklak kasi galing ito ng Baguio. Ayan na, nagbulaklak na siya. O, di ba? Puti yan. Ayan. Tapos ito, oh, ayan na, ang ganda na, guys. Hi!
Hi, guys.
Hi, guys. George.
Show your ano. show your Truck.
Hi, guys. Hi, guys. Ikaw, ate. Hi, guys.
Hi, guys.
Ayan. Guys, ito na yung ano, yung aking congressman sa buhay ko dati. Ayan. Ayan yung iniiyakan ko. Ayan na, dinalaw ko na siya kasi sobrang miss ko talaga siya. Pag naiisip ko, ano, hindi ko mapigilan talaga, guys, ano, kasi my love ko yan. Ayan, yun yung ano, healing ko pagka nalulungkot ako dati sa abroad. Ayan siya. Dito siya, guys. Ayan, kasama ko yung mga little kids na mga cutie. Ayun na, nandoon na sila, oh. Ayan. Ayan siya, ayan siya. Nadalaw ko din. Ayan. Ayan si Little Erlinda. 'Di ba ang cute niya? Ayan siya. Ayan. Dito kami, dumalaw kami ngayon kasi ano, sobrang miss ko rin siya. Kaya ano, binibigyan ko talaga siya ng oras. Dito yan siya. Ito yung ano, ang kanyang munting kaharian ngayon dito. Dito sila. Ayan siya, guys. Guys, ang ganda ng ano, panahon ngayon. Ano, medyo mainit na kasi ganitong oras dito. Ano, talagang sobrang init. Ayan. Job, kumusta ka na? I miss you so much, anak. Ano, pero alam ko naman na ganun ka rin dahil dalawang beses mo akong dinalaw. Salamat sa pagdalaw mo, naalala mo pa rin si Mama. Kahit nandyan ka na sa piling ni Papa Jesus. Huwag kang mag-alala, nandito ka pa rin sa puso ko parati. Basta gabayan mo lang si mama mo sa mga... Hi! Say hi! Nandito kami ngayon kay Joven. Ayan, napapaiyak tuloy ako dahil sobrang miss ko siya.
Jojo.
Oh, ayan.
Wawa kita.
Uwi na kami kasi.
Ayan sila.
Dali, lakad.
Ayaw pa yatang umuwi ni George, kaya lang may school pa siya eh. Hindi pwede.
Hindi pa tayo nagla-lunch.
Oo. Mag-lunch pa siya.
Ay, humawak dyan.
Magluluto pa si Wowa. Kaya ayan.
<laughs> Oh, ano ba?
Dali na. Let's go.
Sabihin mo. George, sabihin mo kila ate, Eddie wow.
<laughs> Hi guys.
Eddie wow.
Eh di wow. Eh di wow. Oh, ba, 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 ba. Talaga naman nagpasikat si George eh. Oh, bye-bye. Oh, ang galing ah. Oh, sige, let's go. Go, go, go. Go, go, go. Oh.